Hi guys! Ito yung ginagawa. Gagawing condo to dito eh. Eh ano. Ito, camellia. Yan yung gagawing condo dito. Ayan oh. Ang lawak. Malapit nang matapos. Malapit nang matapos yung ano dito, gagawing condominium. Condominium. Ayan. Ito, mayroon nang nakatayo ditong coffee shop. Yung Derjo Coffee Shop. Ito, ang lawak nitong lugar na to eh. Ayan. Ayan, kalsada na yan. Yan daw ay shortcut ng papuntang Binangonan at Marikina. Pero hindi pa siya open kasi hindi pa tapos gawin. Ito yung coffee shop na tinayo dito. Derjo. Ayan o, ang lawak ng parking. Ayan o. Ito yung gagawin dito, Aspen Condominium daw. Ayan o. Ayan yung parking. Ayan. Ayan. Ito siya. Ito yung Derjo. Ayan. Ayan. Yan yung kanilang lugar. Tapos yan yung kalsada papuntang Binangonan at Marikina. Malapit nang mag-open.
Ayan o. Ang lawak ng space nitong Third June na ito. Maganda mag-hangout dito. Ayan na. Ito daw ay, itong bakanting to, ito yung gagawin commercial daw ito. Tapos yung condo, doon yata banda sa unahan, doon nila ilalagay. Doon sa may malapit sa Camellia. Ayan oh. Ito dito, commercial. Hindi ko alam kung anong ilalagay nila dito eh. Pero yung usap-usapan, commercial daw to. Kaya nga inunahan na nila nung coffee shop eh. Kalsada, malawak. Yan. Siya. Itong lugar nga palang ito guys ay tapat lang ng Star Mall San Jose del Monte, Bulacan. Ayan o. Ito oh, ay palabas na ako. Papunta ako ng Star Mall. Lawak ng lugar oh. Ay, yung mga bahay na yon, yun yung Northridge Classic. Tapos ito naman mga bahay na yan, yan yung Camellia. At yung dulo na yun ay papunta naman yan sa Tungko. Ayan, ang lawak talaga ng lugar na to. Malapit. Siguro mga 1 year pa. Tapos na itong gawin dito.
Yan naman, yung orange na yan, yan naman yung mga terminal ng TODA. Ayun, pagtawid, Star Mall na yun guys. And ito yung Star Mall. Ito yung gagawin dito, Aspen. Aspen sa condo. Yan, tatawid na tayo guys. Dito ako dadaan sa footbridge. Ito yung Uda. Yan yung mga parada ng tricycle. Akyat tayo dito. Meron ditong tindahan ng manok. Punta tayo dito sa footbridge. Yan yung lugar. Yan, papunta ng Itungko. Dito naman ay papuntang Sapang Palay. At yan ang Star Mall.